Okay, nag-unboxing ako ngayon ng Beauty Derm products ko na binibigay nila sa akin monthly. Anyway, andito ako sa taping ng Senior High, kaya excited ako makita to dahil alam niyo kung bakit. I'm sure may magagamit ako.
Hello at welcome back sa aking channel. Si Sylvia Sanchez, kilala sa kanyang pag-arte, ay talaga namang napakagaling na aktres. Sa kanyang video, makikita natin siyang nag-unboxing ng kanyang package habang suot-suot ang security guard uniform na ginagamit niya para sa kanyang bagong series. Napakahusay niyang nailarawan ang kanyang karakter kahit sa totoong buhay. Isang tunay na propesyonal sa kanyang larangan. Hindi lamang siya kilala sa pag-arte ngunit pati na rin sa pagiging versatile. Kaya naman talagang nakaka-excite ang mga proyektong kinabibilangan niya. Higit pa rito, napaka-down to earth ni Sylvia. Nakakatuwa na kahit sikat na sikat na, hindi niya nakakalimutang magpasalamat sa kanyang mga tagahanga. Kaya naman patuloy lang nating suportahan si Sylvia Sanchez sa kanyang mga proyekto dahil alam natin na hindi tayo magsasawang makita ang kanyang galing sa pag-arte. Narito ang video.
Okay, nag-unboxing ako ngayon ng Beauty Derm products ko na binibigay nila sa akin monthly. Anyway, andito ako sa taping ng Senior High, kaya excited ako makita to dahil alam niyo kung bakit. I'm sure may magagamit ako dito sa taping. Okay. Ito, LED charging work lamp. Kailangan ko to dito sa taping dahil lumalabas kami sa madilim doon, nag-eksena kami. Kaya yes! At ito naman, ito yung tinatawag nila na Visage Spray. Ito yung natural facial mist. Kailangan ko to para sa mukha dahil mainit po. Like kanina, mainit yung taping namin. At ito din, ayan, charcoal soap naman to. Effective po to. Nasubukan ko na yan. Ang beses ko nang gamit yan. Ayan, ang dami nila pinapadala. At itong charcoal charmer. Meron pa, ano pa to? Ito, Braun naman, antiperspirant white spray ito. Ang dami-dami. Dami pinadala. Thank you, Ray Ray Tan, ha, sa palaging pagpapadala ng mga produkto mo. Mga epektibo naman talaga. Ito, protect naman ng Visage. So, yes. Thank you. Meron pa dito. Dami pa. Yes. Dami. Hihi! Hehehehehe. Ayan. Security po pala ako dahil ito po yung role ko dito sa Senior High at the same time, bagay sa akin to dahil nasa labas ako lagi kinukuha ng eksena. Bagay itong sabon na to dahil talagang nakakatanggal amoy ito. Ayun. Okay. Yun lang po. Dami pa dito pero ayan.